Alright, alright. Maulan na na ng panahon mga kababayan. Mag-ingat po tayo madulas ang mga daan. Ayan, basa yan, basa oh. Medyo malakas ang ulan. Simula madaling araw. Sir, good morning. Ano, pasok. Kahit umulan yan, papasok tayo. Kasi hindi naman uso absent dito. Pumunta kayo dito para magtrabaho. Alright. Nakil Express Company. Ano. Pasok nyo yan. Pag akyat nyo sa hagdan, pagliko, akyat ulit. Pag akyat nyo ulit, third floor, banda sa diretso, kaliwa, kwarto na namin yan. Alright, sa mga motorista yan, mag-ingat-ingat po tayo sa pagmamaneho. Yan, tingnan nyo yan, walang helmet, delikado yan, mahuhuli yan sa ganyan. Alright, so, nag-U-turn. Oh, in max, in max, in max di purpur. Ayan, alright, mag-ingat po kayo, mag-ingat. Kasi plastic lang yung ginawa niyang helmet. Ano. Yung mga ulap natin sa taas, medyo makulimlim ang panahon mga idol. Ayan, hindi maiwasan na pagbugso-bugso ang ulan ngayon. Ayan, sa araw na ngayon, eh, halos medyo hindi na masyadong traffic. Ayan. So, wala na masyadong dumadaan na sasakyan kasi nga eh, malakas ang ulan banda sa north. Yan, medyo may pagbaha-baha na konti dyan sa unahan natin. Ayan, papasok na naman. Walang absent-absent kahit masama yung pakiramdam. Pasok pa rin tayo kahit masama yung mukha. Pasok pa rin tayo mga idol. Bawal umabsent. Ayan mga idol, huwag nyo pabayaan sarili nyo. <laughs> Papatuloy pa rin ang pagbugso-bugso ng ulan. Ayan. Pa isa-isa. Pa dalawa-dalawa. Alright, masarap to magkape. Luya. Ayan, no. Oh, guys, ha. Running, running. Where go? Here? Ayan, no. Pasok sila, pasok. Basa, oh. Hmm? Alright. Hmm. Kawawa ito yung mga hindi naligo ng mga dalawang araw. Tapos nag, ganito pa yung panahon, patay. Lalo sila lamigin yan. Oh, bye! Sura-sura! Uh, uh, bike-bike na no. Yun, no. Matindi yung mga bike dito. Nakakarga ng tangki yan. Hmm, ayan, no.
Lalo po tayo mag-ingat. No? So ngayon medyo lumiwanag ng konti yan ang ating kalangitan. Yan, no? Yung ating kalangitan, hindi katulad kanina eh makulimlim. Yan. Ating kalangitan medyo gumanda ng panahon ngayon sa labas. Yan mga kasama natin sa trabaho. Yan. Yan. Nagantay din ng service. Alright, alright. Ano yung service natin? Morning, boss. Yan mga idol, dito na tayo sa loob ng sasakyan. Antay namin yung isang kasama namin. Tatlo kami, tatlo.
Assalamu alaikum.
Boss, morning. Daanan pa namin yung dalawa namin kasama.
Sometime we are going بعدين ما في.
Alright.
Same my car now.
Pebag!
You uh, coming time, <laughs> yeah, me center, no problem.
Uh, ano, pasok na kami.